Mahal! Tingnan mo ang baby natin, mahal ko, di ba? Napaka-cute niya. Kamukhang kamukha mo, mahal.
May sasabihin sana ako sa iyo, ma.
Napaka-cute. Ah, wait lang, mahal ko, ha? Balapat ko lang si baby. Ano yun, mahal ko? Parang seryoso yung sasabihin mo sa akin na ano ba yun?
Oo, ma, dahil aalis na ako. Nagdesisyon na kasi ako na iiwan na kita.
Huwag, mahal ko. Hindi ko kakayanan to, mahal. Huwag mo kaming iiwan. Maawa ka sa amin ng anak mo, mahal. Maawa ka sa amin, mahal. Hindi ko kakayanin. Ano bang nagawa ko sa'yo? Mahal, huwag mo kaming iwan.
Patawarin mo ako, pero buo na ang desisyon ko.
Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka.
Kunting
Aalis na ako.
Mahal, hindi ko to kaya.
pumapatak, nandi alam ang luha.
Mahal ko, huwag mo kaming iiwan ng anak mo, mahal. Hindi ko to
Ayokong
Bahala ka na sa kanya.
kakayanan.
ganito, mahal
Alagaan mo siya, ha?
Mahal ko, hindi ko to kakayanin, mahal ko.
dinggin mo, nahihirapan ang puso.
Hindi ko kaya. Huwag mo kaming iiwan ng anak mo.
Sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa.
Mahal ko.
Tinalikuran mo ako ng papalayong sumisigaw ang puso.
Mahal, bumalik ka, mahal ko. Hindi ko kaya mabuhay ng